Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video is, mga kalapatids, meron na tayong inakay mga kalapatids dun sa ating uh, Janssen Cross sa Alphonse mga kalapatids. Meron na tayong inakay kapipisalan ng isa kanina. So yun mga kalapatids, pakita ko sa inyo mamaya. So balikan na natin. So yun nga mga kalapatids, heto kumakain na sila mga kalapatids, por magpopor na. So magdadagdag na lang tayo dito ng isa pa para makakain sila. Wala na, ubos na. Hindi pa tayo nakapaglinis ng kanilang kulungan mga kalapatids. At eto nga yung ating pagkain mga kalapatids. Bibigyan lang natin sila ng isang takal mga kalapatids. Ito thirty grams to mga kalapatids. So yun mga kalapatids, bibigyan na natin siya para makakain. Yan, hindi pa nga tayo nakapaglinis ng kanilang kulungan mga kalapatids. At eto yung inakay natin mga kalapatids. Uy, tabi mo muna mami. Yan o mga kalapatids. Tabi mo na konti. Tumabi ka muna. Ayun mga kalapatids oh. Yung inakay natin oh. Isang maliit, <laughs> isang malaki. <laughs> Pero kapipisa lang kasi nung isa mga kalapatids. At yung isa ay kahapon mga kalapatids. Ayan, kumakain na sila. Same time yun, paparisin natin din yung Janssen Cross sa Vandenbroek. So medyo meron pa nga lang silang divider mga kalapatids. So kumain na rin sila. Goods na goods na. Yung binigay natin ditong thirty grams, bale patatlo na. Kasi nga magsusubo na sila mga kalapatids. Kailangan nating uh, wag silang jetahin sa pagkain mga kalapatids. Kailangan bigay lahat yan hanggat maaari para pag magutom ang ating inakay at wag mamayat din yung ating mga breeder mga kalapatids. Yun ang inyong tatandaan. So yan, mga alaga natin. So bale yun nga pala mga kalapatids, ito ay anak ito mga kalapatids. So mag-i-inbreed na tayo mga kalapatids. Yan, pag pagpaparisin na natin yung dalawang yan para makakaroon tayo ng purong uh, Janssen mga kalapatids. Purong-puro na yung dugo mga kalapatids. Yan o, Janssen. Ito yung, kasi ito may ano to eh, may lahing inbreed to eh, Janssen cross inbreed to. So ito naman ibabalik na natin dito, inbreed cross din ng Janssen dahil anak nga nito yan eh. So ibabalik na natin para makuha natin yung purong Janssen mga kalapatids. Mag-i-inbreed na tayo, tapos pipili lang tayo sa anak nila ng isa para maibalik natin doon sa magulang. It's either sa babae o lalaki. At dito rin mga kalapatids, mag-i-inbreed din tayo dito sa dalawang to pag nag-anak sila. Saddle tsaka itong grizzle mga kalapatids. I-breed na natin yung mga yan mga kalapatids. Tapos kung sino naman yung anak, it's either babae o lalaki, kung kanila man natin maibalik, pipili lang tayo ng maganda mga kalapatids. Tapos bukas maglilinis tayo ng kanilang kulungan mga kalapatids. Yan, bali plain water lang ibibigay natin ngayong araw mga kalapatids. So goods na yan mga kalapatids. Wala na naman yung pliers natin na maliit na kulungan ito. Babaklasin na natin sa susunod na mga araw mga kalapatids. Pag nagka-oras na tayo, babaklasin na natin yan. Yung mga bagay na pwede natin gamitin, itatabi natin. Yung mga iba, eh, itatapon na natin. Gagawin na natin gatong dun sa litsunan mga kalapatids. Heto rin mga kalapatids, dahil balak ko nang gumawa ng mas malaki-laki dito ng konti or ganyan na din kalaki at ilalagay natin dito sa gitna mga kalapatids kapag may time tayo mga kalapatids. Yung medyo mas malaki dito ng konti, Dito natin lalagay para medyo gitna. Tapos dun natin ililipat yung mga breeder natin. Kung ilan yung mailagay natin doon, doon natin ang ilalagay mga kalapatids. So yun mga kalapatids, umaambo na. So kumakain na, nakakain na naman doon nasa gitna. Hintayin, maglalagay na lang tayo ng tubig doon para mapagsubo sila. Tapos bukas na lang ulit ng umaga mga kalapatids. Same time dito, kumain na, busog na sila. Naghihintay na lang to ng tubig mga kalapatids. Plain water din ang ibibigay natin sa kanila kasi wala naman tayong dapat gamutin sa mga to. Unang-una, naliguan na natin sila ng malatayon bago natin sila ilagay dyan. Lahat. Ito naman, naliguan na din natin ng malatayon. Tas nung nakaraang araw. Tapos ito, dito, ililipat na lang natin sila para paliguan mga kalapatids para hindi mabasa yung inakay. Kaya empty yung isa, o wala na laman. So yun mga kalapatids, dito ko natatapos tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids, at sa ating Facebook account Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page Alae Nation Back, Alae Nation Vlogs, nabubulol pa. So bye!